Mga kaalam, alam nyo ba na may ilang simbahan sa buong mundo ang may kayamanan na umaabot sa bilyon-bilyong dolyar? Nakakabilib, di ba? Pero paano kaya nila napalago ang kanilang mga ari-arian at alin sa mga simbahan ang pinakamayaman? Tara't pag-usapan natin, bakit nga ba malaki ang yaman ng mga simbahan kahit hindi naman ito negosyo o gobyerno? Ang simpleng sagot diyan ay tumatanggap ang simbahan ng mga donasyon at may mga ari-arian na nagpapalago ng kanilang pondo. Pero paano nga ba nila ito nagagawa? Ano ang mga estratehiya at sikreto sa likod ng kanilang pagyaman? Tingnan natin ang top 10 pinakamayayamang simbahan sa mundo at alamin ang sagot sa ating mga tanong. Number 10, Padmanabhaswamy Temple. Ang ika-10 sa listahan ay ang Padmanabhaswamy Temple na may tinatayang yaman na aabot sa 2.4 na bilyon o humigit kumulang 1 bilyon 211 bilyon piso. Ang templo ay isang Hindu temple na matatagpuan sa Thiruvananthapuram sa estado ng Kerala sa India, at ito ay kilala hindi lamang sa kanyang espiritual na kahalagahan kundi pati na rin sa hindi kapani-paniwalang kayamanan na nakatago sa loob nito. Ang yaman ng Padmanabhaswamy Temple ay nagmula sa mga sinaunang donasyon ng mga deboto at maharlika na nagbigay ng kanilang mga ari-arian at kayamanan bilang simbolo ng kanilang pananampalataya at pasasalamat sa Diyos. Ang mga donasyong ito ay nagpatuloy sa loob ng mga siglo na nagbigay daan sa pagbuo ng isang napakalaking pondo na ginagamit sa pagpapanatili ng templo at sa mga seremonya nito. Noong 2011, nakilala ang templo dahil sa natagpuang mga vault sa loob nito na naglalaman ng mga napakalalaking yaman tulad ng ginto, mga alahas at mahahalagang bato. Ang mga vault na ito, na umabot sa mga 6 na piraso, ay itinago sa loob ng templo sa loob ng maraming taon at hindi nakalabas sa mga tao, dahilan kung bakit nagbigay ito ng malaking kasikatan sa templo at nagbukas ng mga katanungan tungkol sa tunay na halaga ng mga yaman na nakatago dito. Isa sa mga vault na tinaguriang Vault B ay naging paksa ng maraming usap-usapan at speculation dahil sa mga ulat na naglalaman ito ng mga ginto at alahas na umaabot sa bilyon-bilyong dolyar. Sa mga pag-aaral at investigasyon, natuklasan na ang mga kayamanang ito ay hindi lamang simbolo ng yaman kundi pati na rin ng kasaysayan at kultura ng Hinduismo sa India. Bilang isang mahalagang destinasyon ng mga pilgrim, ang Padmanabhaswamy Temple ay hindi lamang nagsisilbing lugar ng pagsamba kundi pati na rin bilang isang simbolo ng tradisyon at pananampalataya ng mga Hindu.
Ang templo ay may napakagandang arkitektura na puno ng mga intricately carved na estatwa at mga mural na naglalarawan ng iba't ibang kwento mula sa Hindu epics. Ang kagandahan ng lugar ay umaakit ng mga turista at deboto mula sa iba't ibang panig ng mundo na nagdaragdag sa lokal na ekonomiya. Ang mga kita mula sa mga donasyon, pati na rin ang mga pag-aari ng templo, ay ginagamit para sa iba't ibang proyekto na nakatuon sa komunidad tulad ng mga serbisyong pangkalusugan at edukasyon. Ang pamunuan ng templo ay mahigpit na nagmamanage ng kanilang mga yaman na naglalayong mas mapanatili at mapalago pa ang kanilang kayamanan sa hinaharap. Pangsyam ang Muhammadiyah, isang Islamic organization sa Indonesia na may yaman na nasa 27.96 na bilyong dolyar o 1.58 trilyong piso. Lumago ang kanilang yaman mula sa kanilang mga paaralan, ospital at donations o zakat mula sa mga Muslim. Kasunod nito ang Catholic Church in Germany na may yaman na aabot sa 25.6 na bilyong dolyar o 5 trilyong piso. Ang pangunahing source ng kanilang kita ay ang Kirchensteuer o church tax na binabayaran ng kanilang mga miyembro. Malaking bahagi ng kanilang kita ay ginagamit sa social projects sa loob at labas ng Germany. Ikapito sa listahan ay ang kontrobersyal na Church of Scientology na may tinatayang yaman na umaabot sa 2 bilyong dolyar o humigit kumulang 102.6 na bilyong piso. Ang Scientology ay isang relihiyon na itinatag ni L. Ron Hubbard noong 1953 at ito ay batay sa ideya na ang bawat tao ay isang immortal spirit na tinatawag na Thetans. Ayon sa kanilang paniniwala, ang mga Thetans ay may kakayahang mag-reincarnate o muling ipanganak sa iba't ibang buhay at ang kanilang layunin ay makamit ang mas mataas na antas ng espiritual na pag-unlad. Nakakakuha ang simbahan ng malaking donasyon mula sa mga miyembro nito, kapalit ng tinatawag na spiritual services. Kadalasan, ang mga ito ay naglalaman ng mga kursong espiritual, counseling sessions, at iba pang mga serbisyong nakatuon sa personal na pag-unlad at pag-unawa sa kanilang espiritual na kalagayan. Sa proseso, maraming mga miyembro ang naglalaan ng malaking bahagi ng kanilang kita upang makamit ang kanilang mga espiritual na layunin. Kilalang kilala rin ang Church of Scientology sa kanilang malalaking real estate assets na isa sa mga dahilan kung bakit lumago ang kanilang yaman.
Ang kanilang headquarters sa Los Angeles ay isa sa pinakamalaki at pinakamaimpluwensyang pasilidad ng simbahan na may mga modernong pasilidad at malawak na espasyo para sa mga aktibidad ng kanilang mga miyembro. Bukod dito, mayroon din silang iba pang prime properties sa buong Estados Unidos, kabilang ang mga establishmento sa mga pangunahing lungsod tulad ng New York at Clearwater, Florida. Pang-anim ang Catholic Church in Australia, na may tinatayang yaman na aabot sa 23.25 bilyong dolyar o humigit kumulang 1 at 31 trilyon piso. Isa ito sa mga pinakamalaking non-government property owners sa bansa na nagbibigay diin sa kahalagahan ng simbahan sa ekonomiya at lipunan ng Australia. Ang yaman ng simbahan ay hindi lamang nakasalalay sa mga donasyon mula sa mga deboto, kundi pati na rin sa malawak na hanay ng mga negosyo at institusyong pinapatakbo nito. Ang kita ng Catholic Church sa Australia ay nagmumula sa kanilang mga paaralan, ospital, at mga pasilidad para sa mga nakatatanda. Ang mga paaralan na kilala sa mataas na kalidad ng edukasyon ay bahagi ng isang malawak na network ng mga Catholic schools na nag-aalok ng magandang pagkakataon sa mga estudyanteng nagnanais makapag-aral sa isang espiritual na kapaligiran. Sa mga nakaraang taon, ang mga paaralang ito ay patuloy na umaakit ng maraming mag-aaral na nagdudulot ng malaking kita sa simbahan. Sa kabilang banda, ang mga ospital at healthcare facilities ng simbahan ay nagbibigay ng mga serbisyong medikal sa mga tao na tumutulong hindi lamang sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kalagayan ng mga pasyente. Ang mga serbisyong ito ay bahagi ng kanilang misyon na magsilbi sa komunidad at nagbibigay ng isang pagkakataon para sa simbahan na ipamalas ang kanilang malasakit sa kapwa. Hindi lamang sa edukasyon at kalusugan nakatuon ang yaman ng Catholic Church, mayroon din silang mga pasilidad para sa mga nakatatanda. Ang mga aged care facilities ay nag-aalok ng maayos na tirahan at mga serbisyong pangangalaga sa mga matatanda na nagdadala ng dignidad at kalidad ng buhay sa kanilang mga residente. Sa pamamagitan ng mga pasilidad na ito, ang simbahan ay nagbibigay ng mahalagang suporta sa mga pamilya at komunidad. Panglima naman sa listahan ng Church of England, na may yaman na umaabot sa 1.84 na bilyong dolyar o humigit kumulang 79 na bilyong piso. Ito ang opisyal na simbahan ng British Royal Family at isa sa pinakamatandang institusyon ng Kristyanismo sa England. Itinatag ito noong ika-16 na siglo sa ilalim ng pamumuno ni Haring Henry VIII matapos ang kanyang paghihiwalay mula sa simbahang Katolika. Ang Church of England ay may malalim na ugat sa kasaysayan at kultura ng Britain at patuloy na may malaking impluwensya sa lipunan.
Ang kayamanan ng simbahan ay nagmumula sa iba't ibang mapagkukunan, kabilang ang malalaking real estate holdings at mga donasyon mula sa kanilang mga miyembro. Mayroong mga pangunahing lupain at ari-arian ang simbahan tulad ng mga parokya, mga simbahan at iba pang mga pasilidad na ginagamit para sa mga aktibidad ng simbahan. Ang mga ari-arian na ito ay hindi lamang nag-aambag sa kanilang kita, kundi nagbibigay din ng suporta sa kanilang mga misyon at gawain. Ang kanilang endowment fund ay pinamamahalaan ng Church Commissioners na siyang responsable sa pamumuhunan at pag-unlad ng mga ari-arian ng simbahan. Noong 2021, ang halaga ng endowment fund ay umabot sa 13.7 billion pesos na nagbibigay sa Church of England ng matibay na pinansyal na pundasyon upang patuloy na magsagawa ng kanilang mga misyon. Ang mga pondo mula sa endowment ay ginagamit sa iba't ibang layunin, kabilang ang pagpapaayos ng mga simbahan, pagsuporta sa mga proyekto sa komunidad, at pagtulong sa mga nangangailangan. Bilang opisyal na simbahan ng British Royal Family, ang Church of England ay may espesyal na relasyon sa mga miyembro ng monarkiya. Ang mga royal events tulad ng mga kasal at bautismo, kadalasang isinasagawa sa mga simbahan ng Church of England na nagbibigay ng malaking atensyon at suporta mula sa publiko. Ang kanilang koneksyon sa royal family ay nagdadala ng karagdagang pagkilala at paggalang sa simbahan na nag-aambag sa kanilang patuloy na pagyaman at impluensya sa lipunan. Sa pang-apat na pwesto ang Catholic Church in Vatican na may kayamanan na umaabot sa $30 billion o 1.69 trillion pesos. Kilala ang Vatican City bilang sentro ng Roman Catholic Church at tahanan ng Papa. Malaking bahagi ng kanilang yaman ay mula sa priceless art collections sa Vatican Museums at kanilang investments sa real estate at financial markets. Pangatlo ang Tirumala Tirupati Devasthanams TTT na namamahala sa Tirumala Venkateswara Temple sa India na may yaman na nasa 300 bilyon na dolyar o 100 bilyon na piso. Ang templo ay tumatanggap ng malalaking donasyon at may malawak na ari-arian sa buong India. Pangalawa naman sa ating listahan ay ang Seventh-day Adventist Church na may yaman na tinatayang nasa $15.6 billion o humigit kumulang 877.68 billion pesos. Ang simbahan ito ay kilala hindi lamang sa kanilang mga espiritual na paniniwala, kundi pati na rin sa kanilang masusing paghawak sa mga yaman at resources. Isang pangunahing paniniwala ng Seventh-day Adventists ang Second Coming ni Jesus na nag-uudyok sa kanila na maging handa sa pagbabalik ng kanilang tagapagligtas.
Ang paniniwalang ito ay nagbigay diin sa kanilang pagnanasa na mangaral at makapaglingkod sa kanilang mga komunidad. Ang kanilang yaman at tagumpay ay nagmumula sa matinding disiplina sa pananalapi, kung saan nakatuon sila sa maingat na pag-invest sa iba't ibang sektor tulad ng healthcare, edukasyon at iba pang negosyo. Ang mga institusyong pangkalusugan ng simbahan tulad ng mga ospital at klinika ay kilala sa kanilang mataas na kalidad ng serbisyong medikal at holistic na pag-aalaga. Ito ay nag-aambag hindi lamang sa kanilang kita, kundi pati na rin sa kanilang reputasyon bilang isang mapagkakatiwalaang tagapagbigay ng serbisyong pangkalusugan. Sa larangan ng edukasyon, ang Seventh-day Adventist Church ay mayroong malawak na network ng mga paaralan at unibersidad sa buong mundo na nag-aalok ng dekalidad na edukasyon sa kanilang mga estudyante. Ang kanilang mga institusyon ay hindi lamang nakatuon sa akademikong kaalaman, kundi pati na rin sa espiritual na pag-unlad ng mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng mga programang ito, nagagampanan ng simbahan ang kanilang misyon na magturo ng mga prinsipyong Kristiyano at pagpapahalaga sa mga susunod na henerasyon. Bilang karagdagan, ang simbahan ay may mga sariling publishing houses na naglalathala ng mga libro, magasin at iba pang materyales na nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa kanilang mga miyembro at sa mas malawak na komunidad. Ang mga publikasyon na ito ay tumutulong sa pagpapalaganap ng kanilang mga aral at mensahe sa mas malawak na audience. Narito na ang top 1. Ang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, kilala bilang Mormon Church, ay may estimated wealth na aabot sa 265 bilyong dolyar o 44 na trilyong piso. Ang kanilang yaman ay mula sa tithing ng mga miyembro, malalawak na real estate holdings at diversified investment sa iba't ibang negosyo. Iyan ang ika-10 pinakamayamang simbahan sa mundo. Nakakamangha ang laki ng kanilang yaman, ngunit tandaan natin na patuloy ang paggalaw ng kanilang mga assets, donasyon at investments na nakakaapekto sa kanilang net worth.